Hindi lang magsasalita.
<laughs> Ay.
Bawal na.
Hindi naman. Kaya lang, siyempre respeto sa respeto sa naghahanap buhay. Ang gaano kami naman. Pag sa parlor, pag banat ng ganyan, sakit agad nararamdaman ko eh. Ito kay ate, pag nga.
Ay, sira na dito. Ay, sorry.
Kanya-kanyang talent talaga.
Ma'am, may tsinelas oh.
Okay lang ba? Hindi, hindi na po. Sige lang.
<laughs>
Diba? <laughs> Lamig kaya na. Ang bilis kayo umakyat ng lamig pag walang tsinelas po yun. Affiliate lang po.
Hmm, operate ka na.
Kailangan kong bawasan dito, ma'am, na.
Sige lang po, ma'am.
Pero hindi dapat kasi overcut na. Kaya lang bumaluktot po.
Sige lang po, kayo, kayo pong bahala dyan sa kuko na. Pinagkakatiwala ko po yan sa inyo. Wala ka man lang maramdaman. Doon sa ano, pag banat talaga, talagang gumaganon ako eh. Gumaganon pa ako eh. Kay ate ano. Dati, di ba, lalo na dyan, oh. Kaya pala sabi ng mga customer ni Madam, lahat na nagpapalinis. Madam, ang sarap mo maglinis. Wala kami maramdaman na sakit.
Ito, naiwan po ito, ha.
Hmm, sige lang ba? Wala nga sakit eh. Gusto ko gusto ko yung pinupost mabuti. Pinupost mo ng ito. <laughs> Hindi mo kaya yung ganyan talent, ano? Hindi mo kaya yung ganitong talent.
Ano, sarili-sarili.
Mm.
Sarili-sarili pag-discover ng kakayahan sa buhay.
Mm.
Tama.
Pag di mo kilala sarili mo, hindi mo mahanap yung gusto mo.
Tama ka dyan, ano. Kaya pala di ka pa nag-aasawa. Kaya di pa siya nag-aasawa.
Hmm, sorry po.
Sige lang. Sarap nga eh. Gusto ko yung may nasasaktan ako eh. Kaso di ko maramdaman.
Sorry na.
Sanay na kasi ako sa ano, yung... Yung iba narinig ko, ang layo pa ng pinanggagalingan nila, no, madam?
Opo. Hindi kita.
Galing pa sila sa... Hmm, madikit talaga ang dry skin ko.
Napuputol niya, oh. Hmm, lumalagatok pa.
Hmm.
Hmm. Ah, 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 ah. Balikan ko.
Sige po.
Ayun. Ito muna ako.
Hmm, ano, madikit ang dry skin ko. Ang ganun pala, ganun, ganun.
Papansin siya, oh.
Hmm, nakapansin kay Kenneth. Busy naman na si Kenneth.
Yung mga mahirap. Puro putol-putol na dry skin.
Gawa nila yun.
Kailangan simutin.
Hmm, hindi nila nagagawa talaga yung linis.
Sorry po.
Hindi pa masakit? Wala nga pa ako nararamdaman. Kaya dinudot-dot na eh. Pero talaga sa ano, talaga pag palinis ko talaga sa ano, pag dot-dot pa lang talagang mapapa, ano ka na eh. Mapapa-aw ka ng ganun eh.
Ay, meron pa. Hindi pa pala yun nakuha lahat.
Hmm.
Dry skin.
Makapal yan, tanggal mo lang.
Hmm, medyo dinidiin ko na nga po eh.
Okay lang po.
Dudugo to. Yeah. Sobrang dikit eh.
Hmm, kaya naman po yan.
Dumugo na, ma'am.
Hmm?
May dugo na siya, konti. Sa nagdikitan.
Hmm, kaya naman po yan.
Mm.
Hindi naman po ako nasasaktan. Sa iba nga daw na, sakit na sakit na talaga ako.
Kapal.
Pag sila, oh, kapal, oh. Hmm.
Meron pa po.
Laki, di ba?
Pero madikit po kasi siya kay nag ano.
Hmm.
Balikan ko na lang.
Matapang, ah, malakas ang ano ko, pain tolerance sa ganyan. Simula lang na ano ng parlor yung ano ko, di na talaga ako sa kanya nagpalinis. Yung nilalaki ko yan, di mo na makikita ang kuko niya, gaganyan na lang din.
Kakakat.
Kakakat po niya. Kasi nga, para di siya mahirapan.
Opo.
Kakat niya. Hindi naman dito nabaha, ma'am.
Hindi po.
Mataas na lugar.
Opo.
Ay, di maganda. Sa Manila, eh, hindi nabaha.
Kaya, di ba dati hindi naman binabaha ang Maynila?
Ma- malalaking magagandang bahay, binabaha. Inaantok ako ah. <laughs> Masarap dito, malamig eh. Maginhawa sa ano, hindi ka mapapagod. Pag mainit, mabilis ka mapagod.
Yes.
Hmm.
Hmm. Yung maglilinis sa akin doon, pag sinusundot niya, talaga na, naganon ko pa ako naurong.
Puro nga po po ano, putol.
Hmm.
Madikit, ang hirap tanggalin. Pero carry lang kasi carry nyo.
Hmm, mataas naman po ang ganyan ko eh. Hindi ako, ano.
Oh. Wow! Wow! Wow!
Sabi ni Kenneth, awala naman yun, naglalaro ang mga ako. Lakas ang magawa sa'yo.
De. Eh.
Wow, ang apo ko.
Ayun.
Kay ate ka na tumawag. Bye.
Yan pa, dry skin.
Sige lang po.
Kay ate ka na tumawag.
<laughs> Hindi masabing naglalaro. <laughs>
Hindi naman
Nag-M L ako. Mamaya na.
<laughs> Napilitan.
Kill ka tuloy.
Oo. Ano yan? Ano ba naman yan? Alam mo, ibang kasama ko.
Lahat ng mga nililinis mo, madam, hindi sila ano, na nasasaktan eh.
Meron po mahina pag mahina po ang pain tolerance.
Ah, meron.
Opo.
Pero kadalasan kasi napapanood kong video.
Wala.
Hmm.
Yung kanina, si Madam, yung, ay, pero sobrang baon
Mahina.
Hindi na tumawag.
nung, ay, mamaya mapapanood nyo yun. Yun ang ano, gabi na po yun.
Anong oras yun? Ito bukas.
Baka meron na din to gabi. Isa pa.
Wait lang. Hindi ko na makunik yung AirPods ko. Hello.
Tikit, ma'am.
Hindi po.
Tawagan kita, wait lang.
Wala nga po sakit eh.
Hindi na wala yung AirPods ko.
Pero pag nilinis, para mismo, hindi naman po ako naninira sa may kay kasi hanap buhay din naman nila. Totoo talaga pag nilinis nila, lagi akong nasasaktan, laging naganon yung paa ko nga po. Minsan sila, cut lang sila ng cut, cut lang sila ng cut.
Hmm.
Sarap. Parang nakikiliti yung ano, sarap pag nahuhugot.
Hmm. Hindi na kasi siya pwedeng sundutin pa ganun. Gawa ng magsusugat siya.
Mm.
Kaya ito kasi medyo na ano na, manipis na.
Hindi talagang manipis
At natanggal na.
Ang ganda naman.
din yun talaga, ma'am. Sarap.
Hmm. Dito na ulit ako. Masakit na dito, ma'am, ha. Yan, kuko pa yan.
Hmm, ramdam ko yung kuko. Pero hindi ako nasasaktan. Ang galing niya mag ano, hindi, hindi ka masasaktan.
Yan, ako ko na. Hmm.
Basta ang client mo, okay lang.
Hmm.
Mabilis makuha. Pero pag,
Pag ayaw muna, iwanan mo muna.
ayan po, tama.
Babaran mo.
Parang mag-asawa nag-away.
<laughs> Iwanan mo muna saglit. Pag lumamig na.
Saka,
<laughs> Ay. Si madam.
parang mag-asawa nag-away.
Yan tuloy. Napunta tuloy sa ano pa eh.
Diba? Gano'n naman eh. Pag, pag magsasalpukan ay talagang mahirap.
Ganda.
Hmm.
Iba kasi sundot lang ng sundot. Sige lang, banat lang ng banat.
Hmm. O, di ba ang ganda na?
Mm.
Butas ang gilid.
Mm. Hindi ako rin makita mga bata. Mamaya pa pala hapon.